Guys, andito po ako ngayon sa City Hall. Ay, ito, halika, oh, third floor. Pupunta po kami ng kayo, opisina po ni Vice Mayor. Kukunin po namin yung parapol at giveaway para po sa Christmas party ng mga kababaihan. Guys, sasakay tayo ng Ay! Bumili ka na! Natakot ako mag-isa ako umakyat. Saan ba dito kay Vice Mayor? Pwede ba magtanong kayo, saan po ang office ni Vice Mayor po?
Ano, sektoral o office na second floor, kaliwa.
Second floor pa po?
Oo, kaliwa. Ang third floor, third floor, third floor.
Second floor lang ba to? <laughs> Thank you po. <laughs> Ayan guys, taga dito ako, hindi ko ano.
Tatawagan kayo dun sa inyong mga request.
Natakot ako. Natakot ko sa elevator. Kaliwa kanan. Kaliwa kanan. Saan ba dito ang kay Vice? Naiwanan yung pamangkin ko sa baba, nasaraduhan ng ano, ng elevator. Saraduhan ng elevator.
Request letter, diretso kay Bet, City Bet, hinuli.
Yung pamangkin ko.
Eh, meron daw malaking panghuli ng pusa.
Saan na? Ate Dragon! Naiwanan si Saido doon. <laughs> Biglang sumara yung ano, elevator.
Oh, pang. Hindi mo pinindot. Lakas mo.
Ay, hindi ako marunong eh. Ayan guys, ang ano magiging parapol po at giveaway sa mga... O, diba guys? Kita nyo? Taga Calamba ako. Hindi ko alam ang pasikot-sikot dito. Ano yun? May natutulog dun, oh.
Makikita mo wala kang ID doon, hinahanapan nila doon.
O, diba? Ayan.
Vlog na ako.
Yari. Ay, kaya ayoko sasakay ng elevator, guys. Takot ako. <laughs> Pagpasok ko, bigla sumara yung elevator. Ayan, maganda. Ang dami pong nag-aano, oh. Ang daming naghahakot. Yung napagtanungan ko din doon, ang dami ding dala.
Ay, ibig sabihin ibaba ni bayad dito nakasalamin, hindi na rito. Dito nga sa alam ko, ngayon wala na.
Nasaan na ba yun? Tagal naman.
Alpar po sa Last day of Christmas October 15. Kay Mayor lang po.
Ito na pala ang office ni...
Elevator po kayo gawin.
Ah, ayun. Boys.
Kay Ma'am Cha.
Nasaan na yung pamangkin ko? Hindi na nakalabas.
Tingnan niyo po. Pumunta lang po sa bangko, ma'am.
Magandang hapon po. <laughs> Kung pwede nga lang po, hihingi din ako eh. Dahil wala kaming electric fan eh. Kasi hindi pwede eh.
Si tita, iniwan ako ah.
Ay ba, nagsara ng kusa. Hinahanap ko tuloy ng nanay mo. Sabi, ayun na, ayun na. Oh.
Iniwan ako ni tita.
Aba, nagsara yung elevator eh. Paano gagawin ko? <laughs> Pinindot ko, wala na, ayaw na. <laughs> Naglakad na nga lang ako eh. Natakot na ako mang kasi. Ay, sorry po.
O, ba't hindi mo pinindot? Marunong ka naman magbasa.
Iniwan ako ni tita eh.
Eto po, kayo.
Oo nga, ba't? <laughs> Talsikan lang.
Eto po.
Uy, tulungan mo kami magbaba doon. Baka masaraduhan na naman kami ng elevator.
Hindi,
Oo, chat mo nga si Nicole. Sabihin mo, gintay doon. Iniwan ako.
babayagin ka. Babae ang iyong katawan pag na.
Uy, may nakabidyo. Ang bunga nga. Don't say bad words. Ayan po, guys. Ayan po ang leader po ng kabab. Ano ba yun? ANK? ANK. Ako lang po ay utusan.
Marami pa yan.
Ba't ibig sabihin, naakyat pa uli?
Hindi, susunod na lang uli. Papauna ko lang yan kasi gawa ng mai-stuck.
Uy, panggasolina namin. Kay Kuya Willie yung inano, magbibigyan mo lang.
Aba, ano nyo na muna. Alam mo, wala akong pera eh.
O siya, yung kay ano na lang. Yun siya.
Ayun pa, anak.
Kay, yung pa, excuse po, yung ano na lang, pambigay na lang kay Kenneth.
Ayan pa. Ayun pa, anak. Ayun oh.
Pura ka ngayon.
Kanino ba yung dala nyo?
Kay Kuya Willie.
Kay Kuya Willie naman pala eh.
Eh, syempre, nakakahiya naman sa tao, abala.
Oo, sandali. Nag-ano na na.
Yan, hihatid mo kami sa baba.
Oo.
Guys, pag nag-abala ka ng tao, kailangan bigyan mo. Kasi, para sa susunod, pwede mo ulit abalahin, di ba? Ganun lang yun. Sakay muna kami sa elevator.
Oo nga, ibababa ko. Ikaw muna magbigay na isa.
Wala nga akong pera, Ate Mel. Kung meron lang, hindi na ako magsasabi sa'yo.
Bibili tayo ng ano, may mag...
Kahit pambigay lang kay Kenneth.
Saan, bibigay natin kay Kenny.
Eh, di bigyan mo kahit 150.
Puto, 150, wala akong pera. Ay, may mga...
Eh, hingiin mo na lang sa ano.
Kaya atin yung ano eh, sasakyan eh.
Mama, ba, saan ka doon na kaya ng ganito?
Nakakarang ko. Doon yan sa sarili. Hindi ko kay Mayor kung saan. Kay Mayor ka mangyari.
Baka ako naman ang maiwan, ha?
Hindi ako ah. Hawakan mo, hawakan.
Dapat baba.
Hindi, kahit anong pindot mo ata, hindi mo.
Eto, pipindutin mo sa mo.
Alin? Ayun nga, pinipindot ko.
O yan. Tuturuan kita.
Nasa second floor pa lang.
Third floor to, may ayan, third, ayan. Ay, ito mahulog yan, basag yan.
Di sa...
O, eto, hawakan mo agad para hindi magsara.
Oh, sige.
Ayan.
Ayun nga, hinawakan ko nga yan kanina.
O, ba't naiwan siya?
Ang bilis! Nagsara agad pagpasok ko.
Imposible naman. Hindi, wag mong bitawan.
Ah, ganon.
Hindi ako naniniwala.
Eh, hindi ko naman diniinan eh.
Hindi, wag mong bibitawan.
Pinindot ko lang. Excuse po.
O, mabalangga sila ate.
May pa lower ground.
Lower ground. Mabangga kami.
Pahinga po isa.
Madali mo si ate. Baka maano.
Hindi ka na.
Iwanan nyo na po dito isa para hindi kayo mabigatan.
Tapos na?
Lower. Binatatayo ni Bibles.
Doon ako nakababa sa... Pinindot ko third floor, binaba ako nito, ano.
Ground. O, baba, sa'yo to.
Ah, didiinan pala dapat. Ayun. Eh, kasi yung nakita ko dun sa ano.
Nasaan ang
Andun, andun.
kaya ano? Dahakot na, dahakot.
Kenneth!
Kaya muna 100, ikaw na muna magbigay. Mamaya ako na yung. Ay, ito, dali ako.
Wala nga. Wala nga akong ate. Yari. Patay ako.
Sa susunod, ikaw ulit. Kukunin ko. Madami pa yan. Mapupunta pa kami kay Karen. Kay Gob.
Tapos bibigyan ko ng isang balot ng bigas.
Hindi! Sa mga
Ate, paano nga?
Ay, padaan daw!
Hindi lang.
Dadaan.
Naghaharang. Wala ba kayong...
Alisin mo na yan.
Ang daming naghahakot, guys. Ng mga papasko. Salamat po, Kuya Guard, ah.
Wala na, te.
Ayun pa, yun.
Babae yung may dala nito. Hindi pa makakapasok.
Doon, isa doon, sa dulo. Ayun, doon sa dulo, isa. Dapat, paunahin mo muna kaya ako.
Ito na lang ba?
Madami pa, uy. Dito sa dulo, isa, oh. Doon sa dulo, isa.
Diyan doon doon.
Wala na?
Ayun, yung sako pa. Sa ito yung sako doon. Ito yung sako. Masusunod, yung ano, sa isa, ano pa, madami pa. Atres. Atres, madami pa yan.
Sasakay lang ako, guys.
Ano, bumiyahe eh. Kaya ko, wala akong tricycle.
Buti nga, andyan si Kenneth eh. Kundi, wala. Dito, angkas mo dito.
Diba kaya, hawakan na yung side
Eto, hindi, magmahina na.
Ito, bigay niya.
Basura ni Kuya Will.
Kilim pa eh.
<laughs> Yung basura ni Kuya Will. Itsura ko, guys. Nakataas ang ano.
Ikaw na, ito na nabigay mo.
Ano?
Kaya mamaya na, wala nga akong ano pa.
Ito.
Maghihilot pa ako.
Wala. Ito.
Nautusan na nga ako. Ako nagastos ah.
Kaido, baka mahulog.
Ayoko nang umakot ako, nagagastusan.
Kaido! Hawakan mo to!
<laughs> Ano pa?
Babagsak yung electric fan, huwag yan.
Saida, hawakan mo daw yung electric fan.
Wala. Wala. Sige. Hindi na pre natin eh.
Mahina preno niya na, no?
Oo, nakatawa ko.
Saka yung kabeg, no?
Okay na? Makabit pa. Ayun na eh.
Kaya,
Wala. Nakatapag ito na niya. Ano daw niya?
grabe yung kapatid ko yun. Inutusan niya lang ako. Tapos ako, eh paano yan? Wala akong ano, pera yabang, guys. I have no money. <laughs> I have no money. Ay, nako. Ito pala likod ng City Hall. Ngayon ko lang nakita. Ito pala likod ng City Hall, oh. Ang itsura ko, guys, nakasalampak ako.
Wala na yung busina na umalis na yun.
Hindi ko na ipapakita itsura ko, ha?
Pero daan pa rin tayo doon. Hindi na. Hindi na tayo dadaan.
Ginagawa pa rin pala, hindi pa tapos.
Ano yung tayo ito? Pag tayo dumiretso lang tayo. Hindi naman tayo sa
Pauwi na po kami, guys. Gaya nga ng sabi ko, hindi ako marunong mag-elevator. Kaya naman pagpasok ko, biglang nagsara.
Hindi na,
Pinindot ko naman yung sinabi niya. Kaya lang, hindi po nag-open. Ibig sabihin pala, titignan mo pagpasok pala. Kaya ang bilis po ng pangyayari pagpasok ko. Pagpasok ko, bigla na lang po magsara.
Natakot nga ako eh. Pinindot ko naman yung third ground. Pero ibinaba ko ng elevator 2. O, diba? Ang ganda oh. Lalo na siguro sa gabi ang ganda. Ang ganda niya oh. Sana makapunta ako dito gabi. Diba? Sa ito, hawakan mo din tong isang sako. Baka dumusta sawa ko tong isang ano. Yan. Grabe, mag-arkila daw ng tricycle. Tapos, siya daw bahala. Bandang huli, pagdating sa City Hall, ako bahala. Ano ba yun? Ano ba yun? Kaya ayokong susunod eh. Ako nada eh. Okay lang kung may pera ako. Eh, ganyan wala rin. Kasi wala na tayong trabaho. Kaya wala tayong pera. Pero yabang guys, <laughs> wala akong panggastos. <laughs> Buti nga may pagkain stock sa bahay. Pinamili ako. Pinamili ako ng pagkain. Kaya hindi ko problema ang pagkain. Sa akin naman guys, kahit wala akong pera, okay lang sa akin. Ang importante may pagkain. Hindi naman po ako mapaghanap. Hindi rin naman po ako maluho. Walang hindi ako maluho. Kaya kahit walang pera, makakapagtiis po ako. Makakapagtiis po ako kahit wala akong pera. Saka hindi rin naman ho ako mahilig yung bumili ng mga ano, ng mga computer. Na yun, pag may pera, doon ko binibili yung gusto ko. Gusto kong kainin. Oo, doon. Doon ako nabawi pag may pera. Pero pag wala, tiis. Siyempre wala, di ba? Kaya matuto ka magtiis. Ganun lang yung guys. Ganyan ang buhay ng isang Teresa Francisco Vlog. Marunong magtiis, marunong maghintay, at higit sa lahat, marunong makontento. Kaya kung anong meron ako, yan, okay na to.
Maganda nga yun eh.
Importante ang pera. Importante ang pera.
Lalo natin, bigyan sa mga
Pero, anong gagawin natin kung walang pera?
pahingat na.
Diba?
Oo, ay stop.
Anong gagawin natin kung walang pera? Are magtiis. Walang pera eh. Walang trabaho. Naasa na lang tayo.
Oh, bali ko na.
Sa <laughs> I love you, baby. Ayan, mega love shoutout Santa Claus. Thank you so much for everything. And mega love shoutout Sisikoy Awe. Thank you so much for everything. And mega love shoutout Ninong Green Winner. Thank you so much for everything. And mega love shoutout Singkit Natake sa Love Official Australia. Thank you so much for everything. And mega love shoutout Nangganina. Thank you so much. Sis J. Relen TV, mega love shoutout. Manay Bongski Bong, mega love shoutout. At Cosi Dons, mega love shoutout. Meryl Ventura, mega love shoutout. Sunrise Love TV, mega love shoutout. Albert De Jesus, mega love shoutout. Ayan. How to Pit, mega love shoutout. 20CH, mega love shoutout. iChannel Multimedia, mega love shoutout. Bernie Pogi Channel, mega love shoutout. Nesnoy, mega love shoutout.